Magandang umaga mga kailil. So sa video ito, may isa na namang kasama nating bikers ang lumalapit sa inyong puso. Siya po ay kumakatok sa inyong puso at siya po ay humihingi ng kaunting tulong pandagdag sa kanyang uh, operasyon dahil siya po ay sumimplang sa kanyang bisikleta at naitukod po niya ang kanyang braso at na-crack yung kanyang uh, kaliwang buto sa, ang, sa buto sa siko sa kanyang kaliwang braso. So kailangan pong lagyan ng bakal, kailangan pong operahan at kailangan po ang malaking halaga. Ngayon siya po ay kumakatok sa inyong puso para makahingi ng tulong. Siya po ay si Kuya Julius Balanay at siya po ay isa sa aming mga council sa aming grupong Cycle Army Philippines. Sa mga nais pong tumulong, maaari lang po lamang ay mag-message sa aking uh, Facebook page. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat.
When the evening comes, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy.